Ngayong araw ay hinatid ako ng aking pamilya dito sa Clark Airport dahil nga kailangan kong bumalik ng Singapore para ipa-check up yung aking injury sa aking kaliwang kamay. Habang nakapila nga ako dito para mag-check-in, nakita ko yung pamilya ko nagpipicturan dito sa malaking Christmas tree sa gitna ng Clark Airport. At pagkatapos ko mag-check-in, ay kumain muna kami dito sa Wendy's ng agahan. At medyo gutom na rin at maaga kaming bumiyahe. At ilang minuto na nga ipapasok na ako, baka kasi mahuli na naman ako sa immigration. At nang makapasok na nga ako sa loob, hindi ko alam kung paano kong lilibangin yung sarili ko kasi sobra na akong antok. Anytime para akong mawawala ng malay at makakatulog. Wala din kasi kaming tulog, 1 a.m. kaming umalis sa bahay. At sa oras nga napapasok na kami sa aeroplano, napansin ko maliwanag na pala sa labas. Nandito na nga tayo guys sa eroplano. Bale kulang na 4 na oras ang magiging biyahe natin. Sana lang din makatulog ako ng maayos. And finally, after ilang oras, nakarating na rin tayo dito sa Singapore ng ligtas. At pagkatapos nga ng mahabang biyahe, saan pa ba tutuloy? Di syempre sa kainan na. Dito tayo sa paborito nating bakute. Ang sarap kasing humigop ng mainit na sabaw lalo na pagkapagod ka, di ba? Lalo na kung ang kakainin mo, yung paborito mo pang kainin na napakasarap at napakalambot na karne ng bakute. Napakasarap talaga nito guys kung matitikman nyo lang. At eto na nga nang nakauwi ako sa bahay. Guys, literal, hindi ako nakapaglinis ng katawan kahit galing ako sa labas, sumakay ng eroplano, kumain, umupo sa kung saan saan sa sobrang pagod. Anyway, magpapalit naman talaga ako ng bedsheet kasi 1 month tong hindi nahigaan at nagamit. So kahit madumihan, okay lang. Literal, binaba ko lang yung gamit ko tapos nakatulog na ako agad, humiga ako sa kama. At syempre, kasama na yung pag-set up ng camera na to. <laughs> Hello guys, good morning. Oh my God. 1 a.m. Hindi ko naman oras ako nakatulog, 2 p.m. yata or 3 p.m. Tapos, straight hanggang ngayon, hanggang 1 a.m. na ako nagising. Walang dinner. <laughs> Wala everything. Hindi pa ako nagpapalit ng kama, ng cover kama. And, gugutom na ako. But then, kailangan ko pang maligo. <laughs> So, nagra-wrap ako ng kamay ko para maligo. Oh my God. Na-comatose yata ako. <laughs> Hindi ko na namalayan. Anyway, kakain lang ako at maliligo for a while.
Alright, ginaw. Tapos tayo maligo, ano. Kakain muna tayo and later magpapalit tayo ng bedsheet. So, ayan. Ito yung kakainin ko. Ayan. Ayan, ito lang ang dinner ko. <laughs> Cup noodles. Kasi wala akong pagkain dito, di ba? Wala pa akong luto, wala akong kanin, anything. May magka-cup noodles lang tayo. Chocolate, Toasties, Skyflakes. Ayan. Ngayon pala ako nagsalang ng rice for my breakfast. Ayan. And mamaya lutuin na natin yung breakfast ko din para kasi bukas meron ako check up bukas. Then, tatanggalin nila to bukas. Yay! Magiging malaya na yung kamay ko. Sana maging okay na yung maging resulta ng x-ray. Uwi din ako ng November 8. Ayan, para yun, masama ko si Rizal sa pag, ano niya, sa panganganak niya. Hopefully, mahintay pa ako ni baby <laughs> ng mga 2 days pa. Hindi pa ako gaano humilab. 2:14 AM na. So, ngayon pa lang tayo gagawa kasi maghapon natulog namin from 2 PM until 1 AM natulog ako. 11 hours. 11 hours akong tulog. Walang gising-gising. Hindi ko namalayan. Na-comatose nga ako. <laughs> Pagod din, ano. Good morning, guys. Ayan. Pasensya na kayo, hindi ako kasing gwapo ni Gio kung gumising. <laughs> Pero anyway, alas 8 na, dapat 7:30 akong gumising. Pinatay ko na yung alarm. Pero dapat kumain na tayo ngayon ng breakfast kasi pupunta na tayo sa doktor ngayon, tatanggalin na to. Sa wakas, makakawala na yung kamay ko. Magagawa ko na yung mga gusto kong gawin. And feeling ko magaling naman yung kamay ko kasi wala nang sakit. Sana, sana, sana magaling na. Good morning, Singapore. Yan, lumanghap muna tayo ng fresh air bago tayo magluto. First time ko kasing, ano, nawalay sa Singapore ng isang buwan. <laughs> One month din yun. Nagluto muna tayo ng embutido.
So yun guys, dito na tayo sa SGH. Kinakabahan ako. Registration. Okay, punta na ako sa plaster room. This is it. Nakakakaba. Good sounds ayan. JJ sounds na nakakatakot siya, di ba? <laughs> Hindi pala naka-cut yung ano, hindi pala naka-cut yung tela. Safe naman pala siya kasi may tela. Okay, tingnan nyo guys. Ayan oh, na-cut na siya. Napakadumi. Ganyan siya kaputi. <laughs> Yeah.
Better?
Better. I feel I'm free. <laughs> I was scuffed for 1 month. <laughs>
Oh, yeah.
Yeah, this one, 1 month and 3 days.
One month already, Okay lah, then better lah.
Hey, no more. Yeah, I saw my hands <laughs> for a long time. <laughs> I'm free.
See you.
Ah. Sakit. Hindi ko maigalaw yung kamay ko. Sobrang stiff niya. Hindi ko ma-bend yung wrist. Saka itong mga daliri ko, hindi ko siya ma-bend. Hindi ko siya kaya i-bend. Napakasakit. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Hindi ko siya ma-bend. Masakit. Saka hindi ko ma-bend yung dalawa na to. Yung dalawa na to, hindi ko ma-bend. Kasi isang buwan siya nakaganyan. Stay lang siya ganyan. So hindi ko siya ma-bend. Parang sakit talaga as in. So ngayon, pupunta tayo sa x-ray. Ayun, nakita ko na. X-ray. Guys, kung tatanungin niyo ako <coughs> kung gaano kabaho, hindi ko kayang tagalan. Hindi ko kayang tagalan yung baho. Naiiyak ako. Natanggal na yung cast ko. Yan, natanggal na yung cast. Ayan, oh, kita niyo yung ano, yung color. Ayan, yung pagkaiba ng kulay. Di ba ganyan ako kaputi? <laughs> Tapos, 1 month ako sa Pilipinas. Naging, ayan, oh, pinutol mo yung hati. Ang baho. X-ray.
So yun, ano muna ako dito, plaster room. Tapos na doctor.
Okay, did they give you any referral paper?
No. They said just wait here.
No, not yet. Okay. Oh, can just take a seat.
No.
Here, bend forward as much as you can.
Ano, painful. <laughs>
Okay, you just bend, bend, bend as much as you can.
Painful now.
Okay. Okay, bend backwards for me.
Uh-uh.
Bend back. Is it pain or more stiffness?
No, this one is okay. Bending like that is painful. Stiff, is very stiff.
Okay. All right, you put your hand up like that. Okay, you try and close as much as you can. Okay.
This one can close.
You open up your thumb, relax. Okay, close all your fingers. Close fingers down. Can bring down more. Good. Yep.
Yeah.
And curl in as much as you can. Okay, I measured there.
This is the farthest. This is the farthest. <laughs>
You want to keep your wrist in a slightly bent backwards position, but bend your knuckles so it's all straight. Yep, good.
Like that.
So you put your hand in, fingers in like that.
Pagkatapos ko nga ng check up sa doktor, hindi na ako nakapag-video. Kahit pa nung nakauwi na ako kasi naubusan ako ng battery. Ito kinabukasan na to. Paggising ko sa umaga, kumain na muna ako ng breakfast. At dahil ngayong araw ay babalik na tayo pauwi ng Pilipinas, kaya ako'y medyo nag-aapura dahil hindi pa ako nakapag-impake sa punto na to. Nga pala guys, habang gumagayak at nag-iimpake ako, naglagay ako ng cool fever sa ulo ko kasi sa punto na to medyo masakit na ulo ko. Ito at malapit na akong umalis ng bahay dahil tapos na akong gumayak. Medyo maaga ang flight natin ngayon, 4:50 p.m. kaya mga bago mag alas 9 ng gabi, eh nasa Clark na tayo. Medyo nagmamadali na din ako ng konti dito kasi may pupuntahan pa tayo bago tayo dumiretso sa airport.
So ngayon, dito ngayon tayo sa ano, sa SGH. Yan, kasi meron tayong kaibigan dito na na-confine. Kaibigan natin galing sa nursing home before, yung katrabaho natin. May sakto kasi, kaarawan niya ngayon. So, daanan natin bago tayo umuwi ng Pilipinas, ano. Ayan, dito tayo sa Ward 63. Ayan, dalawin natin kaibigan natin. Pero at least buhay ka, di ba?
Naman.
<laughs> Yun ang mahalaga. Oh, at nag-birthday ka pa ngayon.
Ha?
At nag-birthday ka pa ngayon, no?
Okay, <laughs> dito mismo yun.
Kaya nga,
Ipadala si CEO sa akin.
Kaya, <laughs> si Professor Kenneth.
Sige na, ingat ka.
Happy birthday ulit.
Oo.
<laughs>
Salamat.
Babiyahe pa akong, ano ba to, mga 40 minutes pa dito galing puntang Changi.
Ah, oo.
Nakarating na nga tayo ng airport, ano, kaya sumakay muna tayo ng bus papuntang Terminal 4 dahil sa Terminal 2 lang ako nakababa galing MRT. Alright, dito ngayon tayo ngayon sa Terminal 4. Okay. Terminal 4. And then, mamaya-maya lang, eh, nasa Pilipinas na ulit tayo. Pasok tayo. Mag-check-in na tayo para masaya. Nagugutom na ako. Saan dito? Cebu Pac. Pakpak na lang yung daan. Check-in na tayo. Pasok tayo sa loob. At gutom na gutom na ako. So, ayan, namili ako ng mga pasalubong. <laughs> Popcorn. And candy. Ito lang pasalubong ko. Ayan. Saglit lang naman ako dito. Kain muna tayo. Dito ako sa Texas Chicken. Kain muna tayo. Ako'y gutom na gutom na. Ang bihira. Sobra gutom ko. Hindi ko alam kung kakainin ko. First time ko kakain dito sa Texas Chicken. Solo, individual set. Uy, pwede na to. Uy, may coleslaw pa. Chicken, walang rice. Burger and wraps. Ayoko niyan. For burger na lang. Starbucks. A la carte. Ah, dito tayo sa individual set. But parang ito na. Parang ito yung sa akin. Sana ito na kasi gutom na gutom na ako. Sana ito na. <laughs> Ayan.
Can pay over there, ma'am. Cash or card?
By WeChat, by Alipay.
Saan yata? 366.
366.
Ayun. Thank you. Alright. Nice. Okay, my food. Kain muna tayo. Right. Sarap.
Ladies and gentlemen,
Alright. Sarap ng fries niya. Fries pa lang, sobra na. Sobra ng sarap. <laughs> Ramdam na ramdam mo yung mga chemical. Sobrang sarap. <laughs> Wala ka ng chicken, no? Dapat ba tinake out ko na kasi feeling ko hindi ko maubos. Hindi ko naubos din. Hingi tayo ng pang take out. <coughs> Kasi may bread pa. Bread. Sarap. Sarap nito. Ano siya? Parang siyang tinapay na medyo puto. Parang ketchup. <laughs> Juicy. Crispy. Parang lang ako nagbakasyon dito sa Singapore, ano, 3 days lang ako. Nag-flight ako ng isang araw, tapos uwi na ako ngayon. And sa buong taon na to, ito yung pang 12 flight ko. Pang 12 flight ko to. So uwi. Babalik pa ako ng December, dalawa pa ulit yun. So possible maka 14 flight in December. O 15, di natin alam. Ngayon ako nilagyan ng ketchup nung nag-take out ako. Siguro may nakukuha. Anyway. Pasakay na tayo ng eroplano and in 4 hours, nasa Pilipinas na tayo. Yan, see you in a bit. Philippines again. For 3 days. <laughs> Wow. Nagbakasyon lang. Nagbakasyon lang ako ng 3 days sa Singapore. Alright. So, yun lang guys. Ano, so, andito na tayo sa eroplano ngayon. And pa-fly na tayo in any moment. Ayan, sa Philippines. Yun lang guys. So, tapusin natin yung vlog ko for 3 days dito sa Singapore. <laughs> Yun lang. So, nagpa-check up na tayo sa doctor and hindi na tinanggal yung cast and then naglagay na. Ayun. Marami nangyari pero 3 days na ngayon. <laughs> Alright. Yeah, thank you for watching guys. See you sa mga susunod kong vlog. Bye-bye. Ingat kayo palagi.